Basta ako, kung sino na nagpapahalaga sa akin,
Batang suntak ay bat.
Oh.
Hatid mo na ako, dami mo dada.
pinapahalagaan ko rin.
Sagot mo lang daw, pre.
Tsaka,
Uwing-uwi na yan, pre, oh.
tsaka babawian ko yun, yung nagpahalaga sa akin.
Pre. Pre.
Hindi, nag kuwan pa nga siya,
Pre.
Mamaya.
nag nagsasalita pa nga para marinig sa
Uwing-uwi na, pre.
Sasalita pa nga ako, boses ka rin eh.
sa, sa babae niya eh. Oh, sa jowa niya eh.
Oo. Oo.
Ayan jowa ni pare oh, nakatalikod lang.
Post mo yan, pre, ah. Post mo yan, ah.
Di, ikuan ko sa'yo eh, i- i- hindi ko i-post, i-send ko lang sa'yo sa Messenger.
Oo, sige, sige, sige. Sige, okay na yan, pre. Thank you.
Okay na?
Oo, salamat.
Birthday niya kasi, para masaya.
Kasi hindi maharap yung ano eh, baby ko eh.
Oh, si Pards, ayan. Mga katropa, ayan. Una-una, di mawala si Oliver.
Eh, siyempre.
Siyempre.
Siyempre, ano yun, special yun eh.
Ayan.
Boy, pang, pa, pangilan mo
Special.
Special.
ng taon, boy?
Ha?
Pa, pangilan mo na ngayon?
Special child.
ninety-five.
thirty-three na ako.
Ang palaka.
ninety-five.
thirty-three.
Ayan ang birthday ni
Sa akin mo binuga lahat, ah.
thirty-three.
ano, Parjere.
Mabot.
Pulutan namin, oh, mga kwansan manok,
Pangilan mo ng taon ngayon?
Ha?
paa.
Oh.
ninety-five.
Pangilang taon? thirty-three nga.
Okay.
Oo.
Ha?
Oo.
Ang layo pa natin agwat natin, no?
Bakit? Ilang taon ka na ba?
Arjere, ikaw na lang.
thirty-four.
Arjere, ikaw na lang magkuha na post ha.
Oh, sige. Send mo na lang sa akin.
Isisend ko na lang sa Messenger.
Bakit?
fifty-five.
Ibig sabihin, seventeen years tayong agwat.
Nakakaingit naman yan, pre.
Nakakainggit, pre. Nakakainggit, Pards.
Basta ako, pre. Seryoso na ako, pre.
<laughs>
Ano ba yan?
Seryoso na ako dito.
Seryoso kasi si pare.
Ay nako, Jerry, lumayas ka sa paligid ko.
Ayusin ko na yun. Ah. Kasi pre, yan eh.
Ano ba yan?
Kasi pre, yung, yung, yung ngayon pre, na birthday ko, di ba?
Wala na ako, pre. Mag-walkout na ako.
Di pre, pakinig ka pre. Ngayon pre, yung birthday ko pre, siyempre.
Mm.
Di, pre, mag-walkout na ako.
Kumbaga,
Alam mo bakit, pre?
Di.
naghahanap ako ng kalinga pre.
Oo, birthday naman niya eh.
Nag- naghahanap ako ng kalinga.
Kailangan maligaya.
Eh, baka naman nasa...
Pero pre, hindi ako iniwanan nito pre.
Hindi nga, baka nasabi mo naman yan dahil marami tayo dito eh.
Tingin ko pre, tingin ko nga pre, baka sa, baka sa hirap, baka di rin ako nito iwanan.
Baka hindi mo nasabi sa
Shut up.
<laughs> Shout out. Shout out daw ah.
Baka di siguro pre, baka di siguro pre, puro sarap lang to, baka kahit may ano. Baka, di ba, di ba meron kasi,
Puro ano?
Puro sarap.
di ba meron, di.
Hindi nga, dyan na lang. May sinabi kanina eh. Puro.
Baka daw puro sarap lang yan.
Hindi, kasi, di kasi pre, meron kasi
Puro sarap lang.
Alam mo yung,
babae.
Ano yung masarap?
alam mo yung bibig mo masyado,
Hindi, hindi yung sarap na sex
Kumain.
pasmado masyado eh, no?
ah. Hindi, hindi yung sarap na sex ah.
Hindi, hindi,
Hindi yun.
Basa, wait lang, basa, pasmado eh.
pre.
Hindi, ang ibig ko sabihin, meron kasi babae na, meron kasi babae na sasa- sasamahan ka lang sa ginawa.
Puro sarap lang. Kaya nga, puro...
Ganun.
Ang ganun.
Di ba?
Sana all.
Pero sa hirap, pero sa
Sasamahan ka lang sa sarap, tanga.
Sana all.
hirap, pero sa hirap, pagka mahirap na,
<laughs> Sa sarap nga.
Sana all.
Hindi sa, hindi sa hirap at ginawang.
hindi na di ba?
Sa sarap nga, pre.
Tingin ko pre,
Samahan ka raw.
Alam mo, kabisaduhin mo muna yung mga sasabihin mo bago mo yan.
Hindi sa hirap.
kaya nga, ibig sabihin, ibig sabihin niya yung ginawa.
Hindi, sabi mo kanina, pre. Sabi mo kanina, pre, puro sarap lang eh.
Hindi, pre, kumalawak ka.